Hello guys! What's up? Ako po si M C Positive Mike, ang inyong ka-Shopee Shopper. Anong cellphone ang napakagalang? Ang sagot, Oppo. Oppo. <laughs> Ang una kong cellphone na Android mobile phone na branded, Oppo. Ang una kong sinabukan na brand. two thousand seventeen, Oppo F five, bumili po ako. Hanggang ngayon, buhay pa. At sinwap ko siya sa mother ko. Hindi ko akalain na Oppo rin ang cellphone rin ng mother ko. Oppo A five twenty twenty. Mas malaki sa Oppo F five, mas mataas ang RAM. Kaya naman, parang nag-upgrade lang ako. Dahil ayaw ng mother ko yung malaki. Hindi naman siya after sa mabilis, sa mas mataas ang RAM dahil hindi naman siya nag-game gaya ko. So parang nag-upgrade ako noong twenty twenty ng Oppo A five twenty twenty. At ngayon, twenty twenty-five, na-upgrade na naman ako sa Oppo na dapat mag-i-iPhone na ako para gamitin nga sa pagbablog. Pero na-encourage ako ng Oppo staff na kapag binili ko daw tong isa sa latest ng Oppo, ito nga po ang Oppo Reno thirteen F five G, ay para na rin daw po akong naka-iPhone sa linaw ng camera. Pwedeng-pwedeng pang-vlog. At ang napakaganda dito, hindi katulad ng iPhone na maselan, hindi pwedeng ibagsak, hindi pwedeng mabasa, ilubog. Ito pong Oppo Reno thirteen F five G ay hindi lang basta dust and water resistance, pwede siyang mabagsak dahil may military shock upgraded. At napakatibay nga. At pwede siyang gawing video camera habang nagsuswimming ka sa ilalim hanggang dalawang metrong lalim at sa loob ng thirty minutes. Pwede siyang mababad sa tubig. So ito po yung cellphone na to ay napakaganda sa mga adventurous na nagbablog. Okay guys, unboxing natin ang ating upgraded latest, isa sa latest to, Oppo Reno thirteen F five G. So twenty twenty-five model ng Oppo. Yan ang box pa lang, ganda na. So, aparang buksan natin. Of course, syempre may manual yan. May mga manual yan. Ito na ang phone natin. Wow! Bagong-bago! See? Wow, syempre may kasamang mga manual yan. Ayan.
At of course, may kasamang charger. Tingnan nyo naman ang charger. At super fast. Check natin. Of course, meron siyang fingerprint. Uh, to open. Alright. And check natin kung original Oppo nga. Oh, makikita natin sa about device. Ayan na po. Oppo Reno thirteen F five G. Color O S fifteen na siya. two fifty-six gig. Ang RAM po is twelve gig plus twelve gig. Ang battery po ay napakakunat. five thousand eight hundred milliamp hour type. Cameras front thirty-two megapixels. Kaya kanina malinaw nga po. Ang rear ay fifty megapixels plus eight megapixels, two megapixels. Okay. So performance booster, Trinity engine, display six point six seven inches. So C P H two six nine nine ang model. Oh, tingnan naman natin yung apps. Siyempre, dapat una may Bible. Tingnan natin ang apps natin. Yan. Oh, check this out. King James. May dictionary, Greek, same. Oh, napaka-smooth. Napaka-smooth. Alright. Oh, Tagalog. Yan ang Bible natin. Meron tayo dyang uh, commentary. Meron tayo dyang mga book, mga picture sa Bible. Alright, mapa. Alright, napaka-smooth gamitin. So, this are, uh, of course, malalaman natin na talagang pambakbakan ang ating cellphone kapag smooth sa gaming. So, subukan natin sa gaming. Pakita ko sa inyo. Of course, buksan muna natin ang wifi natin. Ayan. Pag nakakonect na tayo sa wifi, buksan na natin yung na-install natin na games, Call of Duty. Ayan, mahilig tayo makipagbarilan, no, mag-enjoy kasama mga friends, magkampihan. Ayan, maglaman Call of Duty, maganda. At yung Free Fire. So, yan ang mga paborito ko na game with friends, online games. Alright, kasi doon masusubok ang inyong teamwork, ang galing, strategy. Okay tayo. Alright. Accept. Game tayo. Ayan na ako. Michael. Oy, may nag-ano sa akin. Nag-invite. Magkakampihan daw kami. Ayun, yung aking friends. So, check this out guys, kung gaano ka-smooth. Okay? Gaano kalinaw guys, oh. Wow.
Wow. Yan ang labanan. Barila na. Start na tayo. Tak, clear natin to. Okay.
Defend the objective.
Bakbakan na.
The enemy.
Bakbaka na guys. Bakbakan na guys. Wow, dumudulas pa padulas pa sila mga kakampi ko. Ang gagaling. Sige, hindi focus ako sa paglalaro dahil gusto ko lang pakita sa inyo gaano ka-smooth. Ayan, kalaban.
Contact with enemy. Enemy down.
Bang! Tignan nyo kung gaano ka-smooth. Pang, pangbakbakan talaga to guys. Diba guys? Nagbakbakan na. Okay guys. Isa pa guys. Tingnan nyo kung gaano ka-smooth. Pangbakbakan.
Defend the objective.
Walang kalaglag mga guys.
The enemy has the bomb.
Yung mga, ayun.
Reloading.
Reloading tayo guys. Nakatakbo.
Enemy has dropped the bomb.
Okay.
Enemy contact! Reloading! Cover me!
Oh, patay ko guys. Patay ko guys.
It's all up to you now.
Diba? Smooth na smooth guys.
Finish the mission.
Ano pa?
Changing mag. Cover me.
May isa pa doon guys. Takas guys.
The bomb has been planted.
Planted. Patay ko guys. Diba? Smooth na smooth guys, diba? Okay, makipagbakbakan tayo guys. Ayun.
Bomb has been planted. Reloading! Cover me!
Takbo guys. Nagtanim ng bomba guys. Oh, galing guys, diba? Dead ball siya ba? Walang kahanghang. Bomb defuse. Panalo na guys.
Nice work. Get ready for the next round.
Victory kami guys, diba? Okay ba guys? Oh, order na kayo dito. Sa ating legit, sa legit na Oppo link sa official Oppo.
Destroy the objective.
Alright? So, sulit na sulit.
We got the bomb.
Pangbakbakan na cellphone, pang gaming, pang vlog, pang beach, pang lubog, no? Pang camera sa beach. So,